Konnichiwa mga ka-Ekoks. So andito na naman po tayo back in the video. So ngayon po is papunta po kami ng Koen or park po dito po sa aming malapit po sa aming apato, no. So andito po kami, no, naglalakad. Yan po, may bitbit po kaming bola. Pinahiram sa amin ni sensei namin kasi about po dun sa aming hobby na daw na basketball. So yun po, pinahiram po kami. So dito po guys, no, is naghihintay po kami na mag-green yung sign ng pedestrian po, no. So bawal pong tumawid dyan kung hindi pa po green yung sign. So ayan na po, no, nag-green na po at tumawid na po kami. Dyan po sa ilalim ng tulay guys, no, ito po yung park, no. Ito po yung Inari Park dito po malapit sa aming apato po. More than mga 10 minutes lang po yung lakaran. So ito po Inari Park guys, no, napakalaki. So ito guys yung inuman ng tubig, napakalamig po ng tubig dyan. Tapos libre lang po. So dito po sa park guys, no, napakalaki po dito, no. So may nakita kami dito na basketball ring nung last time na nagpunta kami dito. So yun po, no, is bumili po ng bola. At pagkabukas guys, nabigla na lang po kami na si Sensei na ipapahiram daw niya po yung kanyang basketball na bola po. So dito po guys, no, matapos din kaming naglaro doon sa Koen o sa park, is naisipan po namin bumili ng sabi ni Ralph Sang na para po sa labi. So dito kasi sa Japan guys, yung labi nyo po is parang matutuyo eh. So yun po, no, naisipan po bumili doon kasi sa labi po guys, no, kapag natuyo is magbabalat. Kapag tinanggal nyo po yung balat is masakit. So yun po, no. So papunta ko po kami sa Konbini o doon sa Family Mart. At naglakad-lakad lang kami dito sa sentro po, no, ng Ishinomiya. So dito guys, no, malapit na po kami sa Family Mart. At saka marami po magaganda dito, no. So napakalinis talaga ng Japan pagdating dito sa kanilang mga streets. So dito na po, no, nakarating na po kami sa Family Mart. At yun, nakapili na po kami at nakita po namin ang aming gustong bibilhin na para po sa labi, para hindi na po magtuyo. So yun po, no, akala po namin is mura lang, no. So ang mahal din pala, 700 30 yen ata yun. So dito guys, namili po kami ng mga desserts o mga obento. Iinitin lang po yan, no? Kasi yan po mga oras na yan is alas 6 na po, no? So may nakita kasi kami na mga discounted na mga 50 yen. At saka may pinakamalaki akong nakitang discount dito, 200 yen eh. Spaghetti din. Pero hindi na po namin binili kasi sabi ni Ralph Sang is mahal daw, tapos hindi pa kami mabubusog. So yun po, lumabas na po kami at saka nagplano na rin umuwi kasi alas 6 na po, no. So dito po, no, madadaanan namin ulit ito yung Inari Park. So dito rin sa Inari Park guys, no, meron ding tennis at saka sa gilid dyan yung mga tulay ng tren. So makikita nyo dyan, may mga tren na dumadaan dyan.
Wow!
So yan po, no, papauwi na po kami at plano na po namin magluto ng aming hapunan. Bukas na po daw, babalik na po daw siguro kami dyan sa Koen para mag-basketball, no? Para meron naman po kaming activity sa aming pang-araw-araw kaysa naman matulog pagkatapos ng klase. So kanina po, no, is naglaro po kami ng basketball. May mga bata din kanina, so nakipagyaya din sila na makipag-basketball din sa amin. So dito guys, no, naglalakad na kami, pa uwi na po. Around mga 6:40 na ata to. So may nakita kaming Judo Hanbaiki or vending machine. So nagtry din ako, no, bumili ako ng grape juice dyan, 150 yen. So kayo na po bahala, no, mag-convert ng piso dyan kung magkano yan. So yun po, nakuha na po natin. At ito, papauwi na din kami. O, sa dito guys, ito yung mga kapitbahay namin. Sobrang magagara talaga ng mga sasakyan ng mga Nihonjin, no. Kikita nyo sa harap guys, no, yan yung apato namin at saka training center din namin. So yan guys, yung nakikita nyo yung glass dyan, dyan kami lalabas. Automatic na yan yung first sa video, no, nakita ko sa inyo, yung pagpasyal sa aming apato. So dito guys, aakyat kami sa second floor kasi dun yung main entrance namin. So ito guys, ito yung mga kapitbahay namin, yung mga building na apato dyan. So ito na oras guys is alas 7:01 na po. So nakikita nyo is meron pa pong araw kaysa dyan sa Pilipinas na gabi na po. So ito na guys, papasok na po tayo kasi akyat na po tayo sa apato, no? Kasi paghahanda naman po namin ang aming pangtanghalian. So yun po guys, no, marami pong salamat sa pagsusubaybay ng aking video hanggang dito. So sa susunod na mga videos na naman po, mga EkoksVlog. So arigatou gozaimasu, tsaka God bless po sa inyo.